Efeso six verse five hanggang eleven, ang sabi po diyan, at bilang pangwakas, magpakatatag kayo sa Panginoon sa pamamagitan ng dakila niyang kapangyarihan. Gamitin niyo ang lahat ng kagamitang pangdigma na ibinigay sa inyo ng Diyos para malabanan niyo ang mga lalang ng dyablo. So mga kapatid, na tinuturo dito sa Efeso na dapat tayong ano, magpakatatag. Dapat tayo magpakatibay. Saan? Sa kapangyarihan ng Diyos. Kasi nga sabi dito, may mga lalang ang dyablo na ginagawa sa buhay ng mga Kristiyano. Kaya dapat maging matatag tayo. Amen po ba? Maliwanag po ba? Paano tayo magiging matatag bilang isang Kristiyano kung hindi tayo nag-worship, kung hindi tayo nagpa-fasting, kung hindi tayo nagbabasa ng salita ng Diyos? Hello? Tama po ba? Tingnan mo yung mga tao, pag mag-cellphone, magdamagan. Di ba? Magdamagan niya, inaabot ng alas tres, alas dos. Pero kailan siya huling nagbasa ng Biblia? Kailan huling nagbasa? Paano tatatag ang kanyang uh, spiritual life? Eh sinasabi rito, yung ating, sabi nga, yung pagdigma nating kasuotan na sinasabi sa Bible, na dapat maintindihan po natin. Hello? Na dapat ikaw alam mo yung part mo as a Christian dahil meron tayong labanan dito sa mundo na dapat tayo ay sumusugod. Hindi lagi tayong sinusugod. Paano yung sugod na gagawin natin? Paano tayo makikipaglaban? To share the gospel. At alam natin yung katotohanan. Alam natin ang ating pananampalataya. Alam natin yung salita ng Diyos na dapat maintindihan po natin sapagkat nakakagulat, parami ng parami ang, ang kaaway, yung ginagawa ng kaaway sa mundong ito, tapos ang mga Kristiyano hindi nagkakaisa.
Amen? Nasa loob na ng church, hindi pa nagkakaisa. Diba? Nasa gawain na ng Panginoon, kanya-kanya pang labanan. Ibis na labanan yung lalang ng dyablo sa ating buhay, ano nangyayari? Nawawala. Kaya habang tumatagal pagiging Kristyano, imbis na palapit ng palapit, pabanal ng pabanal sa Panginoon, nagiging compromiser na. Imbis na palago, palamig. Hello? Ang tagal na tagal nating Kristyano, papayag ba kayo after ten years, nandiyan pa rin kayo, nakikinig lang? Papayag ba kayo nun? <laughs> Papayag ba kayo na okay lang ako? Di ba? Pag sixty na ako, wala pa rin ako ginagawa sa Panginoon. Ni pamilya, ni i-share ang mensahe ng salita ng Diyos kahit sa social media, hindi ma-share. Hello? Kaya po mga kapatid, sa oras na ito, na dapat maintindihan po natin na tayo ay merong labanan. Tama po ba? At sinabi sa verse twelve, sapagkat kalaban natin ay hindi mga tao, kundi ang masasamang espiritu sa himpapawid, mga pinuno, may kapangyarihan, mga tagapamahala ng kadiliman na namayani sa mundong ito. So yung kalaban pala natin, yung mga, yung mga masamang espiritu sa himpapawid. Ito kasi ang mga kumukontrol sa mga taong wala kay Lord. Pag na kay Lord ka, siyempre ang Holy Spirit ang mamayani sa iyo. Kaya pag na kay, um, pag wala ka sa Panginoon, napakahirap. So ang kalaban pala natin, yung mga lalang ng masamang espiritu. Amen po ba? Kaya tuwing magbabasa ka ng Bible, pinapatulog ka. Yeah? Minsan kasi, pagbabasa ng Bible, dapat ano to eh, uh, dinidevotion natin. Alam nyo ba yan, mga kapatid? Hindi ito pang, uh, ang Bible, hindi ito pang ano, yung uh, gusto kong makatulog pagbabasa ako ng Bible. Ginawa pang sleeping pills yung Bible.
Tama po ba? Dapat dito ka lumalago, dito ka natatouch kay Lord. At pag nababasa mo yung Bible, talagang nai-encourage ka na lalong magpatuloy. Di ba pag nakakaramdam tayo ng panghihina, pag nakaramdam ng, ng hopeless, magbasa ka ng Bible, mag-pray ka, lalakas ka. Tama po ba? Pag stress na stress ka, naku, mag-pray ka ng todo, mamaya makaka-receive ka ng panibagong kalakasan.